Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Ayan, nandito ako ngayon sa grocery guys, dito sa P X Mart. Ayan, may bibilhin si Inday na bigas lang naman. Ay, ito yung kape oh. Ito yung nakikihati ako sa anak ni Lola. Ito siya pala oh. Ito siya oh. Mika? Mocha. Mocha. Ayan naman, may blend by Nescafe. Nescafe Gold Blend. Ayan siya. Iba-iba siya guys. Oh. Ito yung peanut oh. Ayan, yung peanut siya. Ito yung Ovaltine. Nutella nila. one hundred seventy-four N T. Ito yung Quaker Oat na ano. Ay, one hundred twenty-six yun. Hindi ko pa yan na-try. Para hindi ka tumaba daw. <laughs> Ayan siya guys. Dito ang area ng kape. Ayan, three in one. Coffee mate. Ayan ang mga presyo. Ito yung Nescafe. forty-two pieces. one fifty-nine siya. forty-two pieces. Ito naman yung green. Pa ito eh. <laughs> Hindi kasi ako pwede uminom ng three in one coffee kasi sa akin pwede lang is yung pure coffee guys. Kasi bawal daw sa may acid. Ayan, ito naman yung mga nakabox. Oh. Ayan, ito naman yung Milo. Ayan, mga chocolates. Ito siya. Ito luya oh. Oh. Ah, may luya sa labat oh. Milo. Ayan. Ovaltine. Ayan guys. Lemon. Ito yung lemon oh. Honey citron jam. Maganda, maganda yan oh. Panghalo. Pag magtimpla ka ng ano, mag-shake ka ng ah, carrots. Tapos yun ang ilagay mong lemon na yun. Masarap guys. So, dito naman tayo. Mga noodles. Ayan, mga seasoning guys. Oh. Itong mga alak. Ayan ang mga alak guys. Mga presyo. Grabe ang presyo. Ayan. Ba masarap diyang alak. <laughs> Hindi man ako umiinom eh. Ito siguro magan ano yun oh.
Mahal yan guys. Oh. Ayan. Daming alak, no. Ito pulutan, no. <laughs> Ayan ang pulutan. May peanut, oh. one fifty-five isang ganito. one fifty-five. Pag bibili ang bibili ako nito fifty. Yung konti lang. Mas okay pa pala yung ganito. Makakamura. Mayroon ding minatamis. Ayan. May kasoy. Itong masarap, kasoy. Ito yung may isda siya guys. Oh. Fish. Yung dilis, ayan oh. <laughs> Yung dilis. Ito siya. Oh. Ayan. Yung mga juice tea. May mga tea.
Wow.
Ito yung bagong tea nila. Sarap kaya to. twenty lang siya oh. twenty lang siya. Ang bagong tea. Dito naman tayo. Bibili ko lang naman ay bigas eh. Mag-vlog na rin kasi sayang yung oras para may pang ano tayo guys, pang content. <laughs> Ito naman ang mga mantika. Ayan. Oh, mga mantika. Ayan, fifty-seven, maliit lang siya. Ito naman one twenty-nine. Ito three ninety-nine pala yun. Ito yung binibili ng amo ko eh. Oh. three ninety-nine pala yan siya guys. Mahal. Ito two forty-nine. Ba't mas mura? Ito yung mas malaki. <laughs> Ito, oh, two forty-nine. Samantalang ito two thirty-two, maliit. Ito naman ang mga isdang nasa lata. Century tuna. Ayan guys. one seventy-four. Oh my God, ang mahal. Ito one sixty-two. Ito one eighteen. Tatlo. Ang sarap nitong ihalo sa ano, egg sandwich. Itong halo guys. Tuna sandwich. Ayan. Ito fifty lang siya oh.
Tapos ito naman yung mga sardinas nila guys. Oh. Ayan, mga sardinas nila. Oh. Mackerel. Mackerel. Mayroon siyang ano. Ito masarap to, oh. Panghalo sa noodles. Ayan, halo sa noodles. Ayan, dito naman tayo sa bigas. Ayan, ang bigas. Guys, oh. Oh, two kilos siya. one nineteen. two kilos, one nineteen. Grabe, ang mahal. Ito naman, isang kilo lang, oh, one oh nine. Grabe naman ang mahal. Ito, one point five kilos, ninety-nine. Hmm. Ito, medyo mura, two hundred twelve four kilos. Pero yung bigas, tingnan nyo naman, oh. Ayan, ang klase ng bigas niya, oh. two twelve. four kilos. Ang binili ko yung tag one, ano, tag one sixty-nine, guys. Ito, oh. Maganda rin naman to kasi naisaing ko na yan, eh. Yan, oh. Ito, oh. one sixty-nine para makamura. four kilos na yan. Okay naman, oh. Maganda naman yung bigas niya. Para tipid si Inday. Magbigas ka ng mahal. Maganda, ang mahal naman. Pareho lang namang bigas. Olive oil. Ayan, olive oil. Hmm. Mga olive oil, guys. Oh. Ayan. Pangluto ng mga mayayaman. Olive oil. Dito, ano naman dito? Ah, mga toyo naman. Ayan, mga toyo. Patis. Saan yung patis dito? Wala akong makikitang patis. Patis. Wala. Patis ba to? Vinegar to eh. Oo nga, vinegar siya. Ito naman mga ano pang palambot ng karne ah. Oo, all purpose. Panghal, pang ano, mga harina. Ayan guys. Ito naman mga ano to guys. Mga frozen na hipon. Ayan.
Shhh. Dumplings. Ayan oh, may dumplings. Nuggets. Puro dumplings pala to eh. Oh, one thirty-one lang siya. Ilang kayang piraso laman yan? Ayan oh. Dumplings, guys. Chicken dumplings. Ay, hindi. Vegetarian. Vegetarian dumplings. Ito yung manto. Yung manto nila, oh. one hundred twenty-nine. Wala na, guys. Wala ta. Ito yung nuggets. Ayan. Nugget. Chicken, chicken nuggets. Mga chicken curry. Ayan. <coughs> Kung magluto ka ng curry, oh. Ito yung masarap, oh. Chicken curry. one hundred ninety ang isa. Bibili ako nito pag umuwi ako ng Pilipinas. Ito guys, oh, masarap siya. Malasa na to eh. Tub-, lalagyan mo lang ng tubig. <coughs> Kahit di ka na maglagay ng panlasa guys, masarap na yan siya. Alin kaya dyan ang, ay, ito yung maanghang eh. Alam ko maanghang to eh. Ayan siya guys. Bibili ako nito pag ako umuwi na ng Pinas. Sarap yan eh. Ayan. Kape pa rin. <laughs> Ito naman mga gatas guys. Hmm? Lokat. Kano kaya yung gatas na Anlene? Ito yung Anlene. four ninety-nine. four ninety-nine siya. Oh, bibili pala ako nito. Ang ganda sa buto eh. Ito guys, oh. four ninety-nine siya. Sana magkapera ako. Bibili, bibili ako nito. Para naman to sa buto natin eh. Ayan siya. Nung nasa dati ko akong amo, libre gatas ko dun eh. Kantosawa kasi yung amo kong ano, lagi nag-grocery. Yan, ganito yung iniinom namin dun, oh, Klim. Mahal pala yan, oh. Ito yung malaki, oh, four ninety-nine. Klim. Hmm?
O di kung bibili ako niyan, yung Anlene na lang. Masarap kaya yung Anlene? Ito oh. Anlene guys. Bili kaya ako nito Anlene. Sige nga. Pina-birthdayhan ako ng amo ko ng one thousand. Bili ko na lang ng Anlene yung five hundred. Tama. So yan guys, nandito naman ako ng area ng mga sabon. Oh. Mga shampoo. Ayan, shampoo. Oh. Mga shampoo. Pangkulay sa buhok. Tissue.
洗衣法宝，除臭、抗菌、清洁、漂白、芳香，不同功效应有尽有。快来全联增加你的洗衣术。
Panlinis ng bahay. Ito, mga medyas din pala dito. Ano to? Root strengthening shampoo. Ganda kaya to? Oh, mga medyas. Oh. Sando. Ang panlalaki. Gatsby. Ito yung shampoo panlalaki. Oh. Clear for men. Ayan guys. Ito yun, oh, panlalaki. Puro panlalaki siya. Clear for men. Tapos head and shoulder for men din. For men. Ito for men. Ayan siya. Uy, sale siya. Oh, one eighty-nine lang siya. Ayan. Ayan. Para sa aking anak. Saka na pag-uuwi na lang ako. Ayan na siya. So, ayun guys. Punta na ako sa counter. At ako ay magpapaano na kasi bigas lang naman binili ko guys. Oh. Yan lang binili ko. Ito mga towel oh. Ano ba to?
Towel pala siya eh, oh. Pang C R. Mahal naman. four hundred thirty-nine. Ito one thirty-nine, oh. one thirty-nine. Tapos mga panting disposable, oh. Pag kayo'y mag-ano, pag mag-aalis, panting dalhin, ano lang, disposable. Meron din hindi disposable. Ito naman mga pangkulay sa buhok, guys. Oh. Yan, yan ang aking kinukulay. Olio, olio. Mga shampoo, ayan. Shampoo. Body. Ito naman, mga sabon, oh. seventy-nine siya. Body wash. Ayan, body wash. Biore. Ano bang basa dyan? Bior o Biore? Bior. Biore. <laughs> Sarah. Ito, Sarah. Dati bumibili ako niyan, guys. Ngayon, hindi na. Ang ginagamit ko na lang ay ano, yung sabon na ano talaga. Hindi ako nagamit ng liquid. Yan siya. So yun guys, hanggang dito na lang ang aking video. Na-enjoy. Sana na-enjoy ulit kayo sa panonood sa aking video ngayon dito sa P X Mart Super Market, guys. So yun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye. God bless us all.